Maraming salamat po sa mga aking kabarangay, ha? Pasensya na po kayo, medyo nagkasabay-sabay po yung dating ng ayuda. Yung pong sa Red Cross, sponsored by Senator Bam Aquino po yun. Personal ko po ang request yun. Minessage ko si Senator Bam Aquino, pero nag-respond. Kaya lang, ibinato niya sa Red Cross. Kaya yun po yung ngayon na natin sa barangay na nagpipila pa, tapos nag-i-interview pa. Kaya sabi ko doon sa iba, matiwara ka kayo, dito na kayo, nandito na si Mayor, kukunin na lang ninyo. Saka yung kay Governor, eh, magagaling po sa ating pamahalaang lalawigan, baka po itong linggo na to. Nakaready na rin po yun. Para po sa lahat yun, family, lahat po ng pamilya, magkakaroon po tayo ng... Ako po hindi, sabi, nasaan na ba si Kapitan? Bakit hindi namin nakikita? Eh, ano po gagawin ko? Lulubos ako sa kanto, papapicture ako. Eh, nagugutom kayo. Ang ginagawa ko, nangihingi po ako talaga ng mga para sa inyo. Hindi ko talaga ako makikita kasi nakarating pa ako sa opisina ng senador para manghingi lang po sa inyo, para matugunan ko yung pangangailangan ng ating kabarangay. At saka po ang ating mayor. Minesis ko, sabi ko, Mayor, namimiss ka na ng Tagalungos. Ang sabi niya, ay kuya, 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 sige po, sige po. Tapusin na po namin yung mga lubog na lubog, yung hanggang leeg. At pupunta kami ng Lungos. Tayo ang unang-unang binabaan na Metro San Marcos na walang ganong kalaking tubig. Kaya salamat po Mayor, salamat Vice Mayor, sa mga konsehal, sa inyo lahat, kay Konsehal Ricky, kay Mela, kay Derek, at kay Vice June, at kay SK Federation President, kay Jem, sila po lahat ay talagang nakasuporta po. Nakikita naman po niyo ang hirap ng ating mayor. Kahit siya pinabas na, nakikita niyo, nakababad, namimigay araw-araw, ginagabi. Pero yung talagang sinisisihan, gustong-gusto siya ay nahihirapan. Eh, panay pintas. Kapag na eh, kaya malo eh. Ay, papintas niyo. Wala kayo, wala kayong basta. Tumutulong si Mayor, tumutulong sa Sangguniang Bayan. Wala pong, ayan, hindi na yun. Kaya nga dati ni yung isang senador naman, dati, si Abalos. Kung lahat ng kanto na may aso tumataw, hihintuan mo, eh hindi ka makakarating sa pupuntahan mo. Kasi yung kanto, yung sinasabing aso, yun po yung mga basher. Na kahit gumawa ka ng maganda, mali pa rin. Eh, hayaan mo lang sila. Mas marami nagmamahal sa ating mayor kaysa doon sa hindi. Di ba? Eh kumakain, hindi naman sila yung binibigay natin. Baka yung iba, nakapila na din yan, di ba? O, mamaya, o, di ba? Ganun talaga, ganun talaga, ganun talaga ang, ganun po talaga. Maghintay po kayo hanggang 2031.
6 na taon pa kayong paglilingkuran, 6 taon po maglilingkod ang ating bayan, ang ating mahal na mayor at ang ating mga Sangguniang Bayan. Maraming salamat po sa inyo at magandang tanghali sa inyo lahat. Mabuhay po kayo at ibibigay ko ngayon sa ating Vice Mayor para makapagbati po sa inyo ang pinakamalakas na katawan.
Maraming salamat po sa ating masipag at talagang dedicated na barangay captain naman ng ating barangay. Magandang tanghali po sa inyo lahat. Kami po ay narito ngayon sapagkat alam naman ninyo, panahon ng baha, panahon ng bagyo, ang ating pong mayor ay hindi tumitigil sa kanyang pagsisikap na maabot ang lahat ng ating mga mamamayang nagdaranas ng pagbaha. Ano po? At nakakalungkot nga na sa kabila ng kanyang ginagawa na tayo pang magnakaw ng ating bangka, ano po, dahil sa lamang sa mga barangay. Ganyan po ang ating mayor. Pero sabi ko nga, yung politics, ganyan po, no? Gumawa ka ng isang daang mabuti, meron lang isang hindi maganda, ay talagang yun ang nakikita, di po ba? Meron nga tayong kasabihan, yung isang matanda, naglabas, nagkikwentuhan sa isang tindahan, ano po? Pagkatapos puro kapitasan pinag-uusapan, mga nagkikwentuhan. Kaya yung matanda, naisipan, paglabas na isang kumot na puti. At nung niladlad niya, tinanong yung mga nakikinig, ano ba nakikita niyo? Ang nakita ko ay yung isang dot na itim. Ganyan po tayo. Kaya huwag po natin intindihin yan. Sapagkat importante kami naririto, ang ating alkalde, ang bumubuo ng Sangguniang Bayan, sa po ng mga naglilingkod ay lagi pong kumakalinga sa ating mamamayang Calumpiteño. Mabuhay po kayo. Very
Okay, mag-i-start na po tayo, ha? Pasalamat lang po yung kailangan natin mag-ganti doon sa mga tao na nagbigay po sa atin ng mga hindi man ito pangmatagalan,
Salamat po!
Oo, ceremonial. Ceremonial.
Ilan po sa inyo, Nay? Isa po.
Ayun, ayun po. O, tara po. Abot natin. Abot po natin. Tara po. Nanay, tara po.